O ngayon, balik na rin na naman natin. Paano, Atornia? Kung pumirma na kami sa kasunduan, pumirma ako sa kasunduan na magbabayad ako ng utang. O basta meron akong kailangang obligasyon na gawin. O kaya mag-exchange kami ng properties ng kabilang partido. Ayon sa kasunduan, nagpirmahan na kami sa barangay. Paano ko po babawiin o itatanggi itong kasunduan na nagpirmahan na namin? Kung ang sinasabi mo, Atornia, ay may kaparehong pwersa at epekto na ito ng final decision ng korte kung ang kasunduan ito ay may kaparehong pwersa at epekto ng final decision ng korte. Ayon sa Section 418 ng Local Government Code of the Philippines sa ilalim ng Republic Act 7160, ang isang partido na pumirma ng kasunduan ay maaaring mag-reject, i-reject, i-refuse o i-repudiate ang isang kasunduan sa loob ng sampung araw mula sa petsa ng kasunduan. Sa makatwid, meron kang sampung araw na i o i-refuse o i-repudiate mo ang proposed settlement ninyo sa barangay. Tanong, ano ang implikasyon nito, Atty. niya? Ang implikasyon nito ay yung tao nag-reject o nag-refuse o nirepudiate niya o tinanggihan niya yung proposed settlement o yung pinirmahang settlement, hindi niya tinatanggap yung mga terms na napagkasundoan ninyo. At ito ay maaari nang dumiretso sa korte. Ano maaari ko bang tanggihan, i-reject o i-repudiate ang kasunduan ng ganun-ganun lamang? Ang sagot ko dyan ay hindi. Dahil ayon sa section 418, maaari lamang ma-reject, ma-repudiate o matanggihan ang kasunduan pinirmahan ninyo sa lupon kung ito ay may kalakip ng tatlong grounds. Okay, ano-ano ito? Una, ito ba ay may panilin lang? O ito ba ay may kalakip na karahasan? O ito ba ay may kalakip na pananakot? Kung present ang isa sa tatlong grounds na yon, kung merong karahasan, kung merong panilin lang, o kung merong pananakot, ang gawin nyo lamang ay mag-fill up kayo o mag-file kayo ng refugiation sa lupon. Meron pong repetition form or katarungan pambarangay, form number 16. Hanapin nyo lamang po yung form number 16, 80 form number 16 at i-fill up nyo po yung repudiation form na yun. Ano ang nakaladay sa repudiation form number 16? Okay. Nakaladay doon na meron kayong maayos na kasunduan or matiwasay na kasunduan. Merong mga partido doon, may pinirmahan kayong kasunduan at ano yung mga terms doon? Ano yung dahilan kung bakit mo nire ang Duan, at bakit mo nasabing ito ba ay may kalakip na panilin lang o ito ba ay may kalakip na pananakot o ito ba ay may kalakip na karahasan at bakit mo nasabi yon Anong? Ano ang implikasyon ng pag mo? No? So, kailangan within 10 days makapag-repedate ka, mag-file mo yung repudiation form within 10 days mula sa petsa ng kasunduan. Anong? anong implikasyon nito? Ang barangay ngayon ay mag issue na lamang ng Certificate to File action para makapag-proceed kayo sa pagsampan ng kaso sa appropriate courts. Tanong, paano kung hindi po ako nakapag-repeat or hindi ko po ni o hindi ko po tinanggihan, hindi ako nakapag-file ng repudiation form within 10 days mula sa petsa ng kasunduan. Ayon sa Korte Suprema sa kaso ng Sebastian versus Nang ng April 22, 2015, ang hindi pag-repudate o pag-reject ng kasunduan, within 10 days mula sa petsa ng kasunduan, ay deemed, shall, ang wordings para ng Supreme Court ay shall, shall be deemed as a waiver to challenge the amicable settlement o yung kasunduan nyo on the ground of yung sinabi ko kanina na panilinlang, pananakot o karahasan, or fraud, violence, or intimidation. Isa din sa kadahilanan ng Korte Suprema sa kaso ng Daluba versus Pausas Oreta, na kailangan itong mga partidong to sa kasunduan, dapat harapin nila yung consequences ng amicable settlements. Kung saan, kung papayagan pa ang mga kaso na kina ng amicable settlement na hindi naman nire-repudiate ng kabilang partido, ay magko-congest lamang, magdadagdag lamang sa congestion ng court buckets. Kaya, ito ay isa sa mga rason kung bakit makapangyarihan ang kasunduan na pinirmahan sa barangay Lupo. So, tandaan nyo kung gaano ka importante, paano mo gamitin ang kasunduan pinirmahan niyo At kung kayo naman ay ang kabilang partido na kung saan nakaranas kayo na although pumirma kayo sa kasunduan, kayo naman ay nakaranas lang panilin lang, karahasan o pananakot. Ito din na inyong remedyo kung paano nyo ma-reject, ma-rejudiate o maitatanggi ang kasunduan. Always remember, God is blessing us so we can be a blessing to others. This is your friend neighborhood ah Thorny at <laughs>